Thou shall not be pikon.
Mag-jeng-jeng ka na lang!
Jeng-jeng ko tungkol sa suspension ni Pangulong G M A.
Ha?
Hmm. Magugulat ka.
Bilang uh, representante ng ano?
Bill, oh, congresswoman pa naman siya ngayon.
Talaga nga.
Oh, may suspension siya.
Ah, suspended siya.
Oh. Tapos yung ano, uh, lifestyle check ng police, ikaw ano?
Ay, yung sinabi, sinabi ni Senator Chiz Escudero, kay Pinoy.
Na ano?
Kasi nga, inaano, makikinig daw siya sa mga boss niya.
Yung kanyang yung kanyang tweet.
Oo.
Oh, yung one hundred million boss.
Eh, oo, paano man malalaman kung anong gusto ng one hundred million na Pilipino?
Bay, sinagot yan ni Executive ba?
Short, short of a referendum.
Ang daling sinagot ni Executive Secretary yan.
Ano sabi?
Executive Secretary David Blaine.
<laughs> Hindi natin siya executive secretary, magikero yun eh.
Nasagot niya. Ay, hindi ba? O, ganun nga, ganun.
Sa labang, sa labangkero si David Blaine.
Ha, parang, parang ganun eh. Nasagot eh, nasagot eh.
<laughs> O, smile muna.
Okay, game.
At D Z B B kami sa Twitter. Taka, taka, mag-ano tayo, mag-hoodie tayo ah.
Nag-lipstick ka na, nag-lipstick ka na.
Oh, may lipstick ako. Okay.
Tsaka may balit balitawi tayo.
Okay. Look, looky, looky.
Tungkol kay Vice President Binay.
Yeah. Mga kapusong Pino, tumabati.
Mga kapusong Pilipino, bumabati kami sa inyo.
Absent si Mike.
Ang tamaan lin
Tamaan, huwag magalit. Ang mapikon ay mapangit.
onay ma. Tama hula mo, Jimmy. Ricky Manguba, Pepito Lorenzo at Joan Reyes.
Jimmy Hill? You're so good.
Iisang ating ano ngayon, uh, brave uh, uh, waves.
Anong brainwave?
Wave, brain waves. Ayun.
Oh, talaga.
Yung ating uh, wavelength.
Mm.
Kaya ikaw muna, pansol.
Sabi kasi nga ni Secretary Ochoa, hindi naman nagiging inconsistent si Pangulong Aquino dito sa kanyang mga pahayag na kung siya ay tatakbo o hindi. Hmm. Hindi daw nagfi-flip-flop, flip-flop. Mm. So sabi gano'n, paano, sabi ni Senator Chiz, siya daw ay makikinig lang. Doon consistent naman siya, napapakinggan niya yung kanyang mga boss. Tayo yun.
Hmm.
Sabi ni Senator Chiz Escudero, ah, paano mo naman malalaman kung ano yung saloobin ng isang daang milyong Pilipino?
Tayo. Wag na. Sabi ng boss, you're fired.
Unless magpa-referendum ka. Ha?
Sabi ko nga, sabi ko nga, ano na eh, snap election na, para tuloy-tuloy na yung mandate.
Naboboto. Boboto, gusto o hindi. <laughs> Okay. Makikinig si Aquino sa gusto ng isang daang milyong Pilipino. Mga boss niya, ano bang gusto? Kung siya ba'y muling tatakbo?
Paano niyong pupulsuhan? May referendum ba o botohan? Eto ngayon, Igan.
Ano?
Baka yung nakapaligid lang sa'yo ang pakikinggan.
Isang tao, sampung milyon ng katumbas.
<laughs> Diba? Yung mga nakapaligid sa kanya, eh syempre, second term ang gusto na mga yan dahil...
Mister President,
Ganun, no?
<laughs> Mister President.
Mister President, <laughs> gusto daw po kayong extend. <laughs>
Yan, mga nakapaligid.
Yes, my precious. <laughs> Second term, syempre, ang bubulong sa'yo niyan.
Oo naman.
Dahil kako-terminus mo yang mga yan. Di ba?
At ayaw niyong makulong ng sabay-sabay.
Di ba? O nga, no? Nakakalimutan ko yun, ano?
Oo, pwedeng makulong yung mga yan.
Oo. Nag, nag, oo, nag-aamoy kulong din kayo.
Sa D A P. Kulong yan. Iwas jail.
Sino-sino na yung ano, pagbaba, kulong?
Abad.
Pangulong Erap.
Oh.
Pangulong Gloria Macapagal Arroyo.
Gloria. Oh.
Oh.
Ginagawa ng araw yung welcome, former President Noy.
<laughs> Nagpapagawa na ng tarpaulin.
Papagawa na, meron na, meron na.
Nagpapatarpaulin na.
Mm, sinusukat na uli yung, yung labi ng veterans eh.
<laughs>
<laughs> Ay, wag, natatakot daw. Wag, wag daw magbiro ng ganun.
Bakit?
Na ano, na uubo.
Bakit siya naubo?
Na, di ba pag tense nagsisigarilyo?
Oo, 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 oo.
Oh, na ubo. Kinukulam eh, kumukulam na naman. <laughs>
Nakakawala ng anxiety yun eh.
Oh, yan.
Mga smokers.
Bagsak! Mga smoker siya. Buti pa sa kamara.
Mm.
Alam mo ba, protektado ang kanilang kasama.
Mm.
Suspension ni Gloria. Ipaglalaban nila.
Suspended siya dahil yun sa kanyang plunder.
Kaso niya, plunder.
Mm.
Suspendido siya, ninety days dapat.
Ng ombudsman.
Oh, siya, uh, sabi ni na Majority Leader Nepal Gonzales, aapila kami sa ano, Sandiganbayan, sa Ombudsman.
Mm. Mm.
Ganon din si Speaker Sonny Belmonte. Ano? Oh.
Ah, on behalf of uh, Gloria Macapagal Arroyo.
Eh, member daw ng Kamara eh. Oo. Tsaka, dating kaalyado yan.
Oo. Eh, bakit walang nag-appeal on behalf of Sina Jinggoy?
Kaya nga ito eh.
N J P E. Oo.
Iba sa Senado.
Oo naman!
Mabilis pa sa alas kwatro.
Na? Na?
Suspension ng tatlo.
<laughs>
Aprobado na ang liderato. <laughs> Hindi pa raw dumarating papel eh. Isi, mismo ang liderato nag, nagsabi na eh.
Oo. Tayo ah.
Pag dumating dito yung suspension, wala kaming gawin, kondisyon din ng korte.
Mm-mm.
<laughs> Wala pa nga eh.
Oo.
Oh, ganun talaga.
Tumpa ka dyan, ano?
Oh, hindi mo napansin.
Mm.
Mas buti pa sa kamara pala, no? Proteksyonan sila. Kaya hanggang ngayon, no, kita nyo, may hidden pork talagang sabuatan pa rin <laughs> sila eh.
Oh. Mm.
Ganun na samahan sa kamara.
Tight! Tight na tight!
Ah. Oh, ikot, ikot ka.
Ikot tayo?
Oh, ga.
Refrain tayo?
Hindi, diretso na tayo.
Diretso na tayo dahil may balitawid.
Diretso na tayo. Ah.
Okay.
Eto ngayon, nabalitaan niyo ba?
Ano?
Ang sabi nitong developer ng Torre de Manila,
Adik! Adik! Adik ka sa Jeng-Jeng!
Parang application?
yan yung ano, yan yung ano, yan yung pambansang photobomber ng Rizal Monument.
Oh. Pag, pag magpapapicture ka kay Rizal, nandun yung Torre de Manila.
Torre de Manila. Oo.
Ano sabi nila?
Eh, sabi nila, eh, photoshop daw.
Photoshop?
Photoshop daw yung mga larawan na kinuha. Di ba? Ng lahat, ha? Ng lahat ng kumuha, ha?
So, ibig sabihin, dapat perfect angle.
Okay ka lang? Okay ka lang, di ba? Mm.
Hmm.
Developer ng Torre de Manila, D M C I, ng bintang pa.
Hmm.
Photoshop daw yung mga kuha.
Oh. Ni Senadora Pia.
Hmm. At kumpleto sa rekisitos.
Ah.
Alang anomalya.
Okay.
Hmm. Kaya, pag magpapapicture ka sa monumento, sabi nila to ha, ikaw ang humanap ng tamang anggulo.
Hmm. Ni Rizal. Oh. Doon sa may kalabaw.
<laughs>
<laughs> Pakita ko doon.
Ito, ito ha, ito mapanukala. Bakit hindi mo papihitin <laughs> ang ating national hero?
Si Rizal.
Ha?
Hmm.
Papihitin mo. Para ikot ka lang ng konti, ikot ka lang ng konti para...
Pilitin siya. Ang background mo, yung Anda Circle.
<laughs> O kaya, ang susunod na panukala ng D M C I, ha?
Quirino Grandstand. Mm.
Alam mo ang sunod na panukala nito?
Ano?
Ha?
Ano?
Ah, si Bonifacio na ng ating <laughs> national hero.
Doon sa monumento ang kuhanan.
<laughs>
Mga grotesko naman yung na-background mo ron. Dami ron. M- L R T.
Di ba? Ibang klase, ibang klase ang D M C I, di ba?
Oh.
At tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy ang construction.
Eh, wala namang utos eh.
Pataas na ng pataas. Walang T R O eh, di ba?
Wala utos eh.
Alam mo, ang nakakapangamba dyan, yung nagbabayad na kasi pre-selling yan eh, di ba?
Oo nga. Kabado rin yung mga yun.
Grabe. Grabe. Kung ikaw ay bum...
Biro mo, saan ka, na, saan ka nakakita na ang pambansang bayani? Nung tunay, nung nabubuhay siya, yung Pinay Squad siya, umikot na siya. Ngayon siya ay monumento na, iikot na naman siya.
<laughs> Paiikutin na naman siya, di ba?
Oo.
Para maiwasan.
Actually, hindi ko alam. Di ba bawal magpa-picture ngayon doon?
Bakit?
May bayad.
Bakit?
Yung Rizal, ano, yung Rizal uh, Agency, ano tawag sa Rizal?
Knights of Rizal? Ano?
Luneta Park Administration. Alam ko pinagbabawal yung pagkuha doon sa monumento.
O, bakit? Uwe.
May bayad eh.
Uwe.
Oo. Subukan natin, pakuha tayo. Hindi ko alam. Kung pag nagpakuha ka, kita yung Torre de Manila. Yun, National Parks Development Com- Ano ba, Carlo? Bawal pa ba magpa-picture doon? May bayad?
Bakit?
Alam ko bawal eh.
Bakit may bayad? Hindi ko alam yun ah.
Meron eh.
May bayad talaga?
Meron, meron.
Magkano?
Dati kasi nag-i-spills ako doon ng emergency, mga ganyan, okay lang.
Oo, oo.
Bay ngayong panahon ni Pangulong Noy, may bayad.
Ngayon panahon lang yan ni Pangulong Aquino.
Oo, kasi nagagamit daw sa ads. Kaya nga nagrereklamo yung mga Luneta photographer eh.
Oo naman.
Kasi yung mga turista, nagpapakuha sa kanila eh. Wala, sinisingil yata, no?
Oo naman. Parang mali naman yun.
No, may bayad.
Mali naman yun. No?
Nireklamo, alam ko may protesta pa hanggang ngayon, no?
Kakainis.
Pero ikaw, madalas kang Maynila, ano ba? Nag, talaga bang photobomb yung, photobomber yung ano? Photoshop lang daw eh.
Mm.
Hmm. May, may shop din ako eh. May, may application din ako eh.
Anong application mo?
Kayang burahin ang photobomber.
<laughs> Meron naman yun eh. Di ba? Yung sa editing.
Oo.
Tool sa editing yun eh. Yung bura, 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 bura.
Oo, bu- buburahin mo yung background mo.
Yung may eraser.
Mm.
Pangit naman. Tapos lalagyan mo na lang ng blue sky.
Mm. Uh, kung ano yung nasa kaliwang kulay, pwede mo ilipat sa kanan eh.
Ha? Mm.
Total, oh, langit yun eh.
Interesado ako malaman ba't hindi pa nati-T R O yan.
May nag-apply na ba?
Kasi, alam mo yung inabot sa atin ni, ano, ni Rick about a week ago, yung mga sa Istanbul.
Oo. Oh. Tore. Mm.
So, meron silang magandang, napakagandang mosque doon. If I'm not mistaken, yung Blue Mosque yun, yung Hagia Sophia.
Oh.
Nakapunta ka na ba Istanbul?
Hindi ba?
So, ang ganda-ganda ng mosque na yun na may mga minarets.
Oh.
Yung mga patulis na column na ganon. Merong nagpatayo ng tatlong luxury apartments sa likod.
Mm.
At ito, analogous na analogous na nangyari dito sa Torre de Manila at Rizal Monument.
Mm.
Alam mo ang desisyon?
Okay. Oh.
Gibain. Giniba yung tatlong luxury apartments that was spoiling the view behind.
Kahit malaki na, ba, kahit ma, ano na?
Yeah, to, ito, completely finished.
Dinami, dininamita, ha?
Paano to?
Tapos na.
Totally tapos. Tapos na tapos yung tatlong luxury apartments sa likod ng Hagia Sophia.
Mm. Mm.
Dinemolish. Ordered demolished.
Oh.
Ngayon, eto samantala, yung Torre de Manila, pataas ng pataas, pataas ng pataas.
Yung, yung daw D M C I, ano, hindi raw photobomber.
Ano?
Photodammer.
<laughs>
Okay ka, Giboy, ah. Mm. Sa, Ma- sa Manila, ah, wala nangyari.
Di ba?
O, Senado rin eh. Wala rin, oh.
Sa Manila, nag-imbestiga ang konseho at walang nangyari.
Okay.
Ali, ang ano doon, ang tanong ni Senator Pia kasi, di ba, yung pag-issue ng mga permit.
Kay panahon ni Mayor,
Parang naging adelantado sila na they proceeded even without the necessary permit.
panahon niya ni Mayor Alfredo Lim, di ba? Na ano yung kontrata. Kaya, D M C I lang!
Alam mo, ang daming ano, no?
D M C I lang magpapakamatay! D M C I!
Ang da...
<laughs> Mayor Lim eh, okay.
Ang mag-photobomb ng...
Ano? Ah, yun siya yung, okay.
<laughs> Ay, gagalit ang National Historical Institute.
Ano? Tondo, tondo tayo, tondo.
National Historical Commission.
Oy, yung Anda, hindi na, hindi nalilipat yung Anda Circle, ha?
Akala ko, isa pa yun. Bakit kailangan gibain yun?
Nalaman ng National Historical uh, Institute, nung nagkaroon ng testing, masyado ng oh, National Historical Commission na medyo marupok na Anda Circle.
National Historical Commission yata yan, no? Na? Ang?
Gagawa na lang, ah, doon sa may Intramuros.
Ano, di ba yan yung rotonda na malaki sa may, sa may Intramuros?
Kaya nga Anda yun eh. Saksi siya sa mga palitan ng Andatong.
Bakit?
Doon sa customs at sa port area, doon ang bayaran eh.
<laughs> Anda.
Gawa daw ng paraan para lumuwag, eh, port congestion pa rin ang problema nun. Pero alam ko hindi nakaka, malaki yun eh, yung Anda eh.
Or liitan.
Kasi, nalipat na pala yan, pangal kung lilipat, pangalawang lipat na.
Or liitan yung rotonda. Ba't saan ba dati ang Anda Circle?
Dati yan sa Delpan, wala pa yung Delpan Bridge.
Ah, no, wala pang tulay?
So, naitatayo yung Delpan Bridge, inano, in, inano yan, nilipat dyan sa, yan, kung saan siya yung present location niya.
Relocate. Alam mo, naguguluhan nga ako kasi may, meron, meron akong bisita before na pumarito sa Manila, tas di yung U-turn slot pa noon, di ba?
Hmm. Hmm.
Sabi ko, alam mo, ang solusyon dito talaga sa Pilipinas, rotunda.
Rotonda nga.
Glorieta, di ba? Glorieta yung tawag sa rotonda.
Ah.
Yung paikot, ang flow of traffic
Ginawa ni Chairman yan. Chairman Bayani Fernando.
na ano na, rotonda, rotonda na.
Oh, pero mga pasulang ang nilagay niya, hindi permanenteng rotonda. Eh. Yung experimental ba?
Oo. Oo, oo. It didn't work for us.
Eh, okay naman, hindi, eh sabi nila, pero pagdating ni Chairman Tolentino, hindi naman, binago na naman yun eh.
Mm.
Yun nga ang problema sa atin eh, pagpalit-palit ng ano, volume, dami na.
Palagay ko sa sa volume pa rin, sa dami pa rin ng sasakyan, sa volume, hindi pa rin mag-work sa atin ang rotonda.
Oo.
Alam mo, may I just share, kanina naririnig ko si, ano, si Melo, nakamonitor ako. Grabe ang traffic sa Katipunan. Worse ha, worse.
Binuksan na yung intersection.
Yes, worse nung sa traffic light. Bakit kanyo itong observation ko? Pwede ba natin mapatawagan mamaya ang M M D A?
Hmm.
Yung traffic light na binuksan nila sa Ateneo, may intersection na doon, lugar na U-turn slot.
Hmm.
Pagkalagpas nung sa Rustans na yon. So, dalawang lane yung mag-U-turn o magle-left.
Apektado ka ron.
Super apektado ako doon dahil galing akong C P Garcia, mag-U-turn ako, di ba?
Oo. Oo.
Papasok ng village namin. Alam mo, twenty seconds lang yung traffic light. Kaya ang uh, super bilis.
Ah, mabilis. Bay, teka muna, kung twenty seconds lang yung traffic, eh, bali wala yung traffic lights.
Hindi, nakatigil ka. Alam mo, alam mo saan ang buntot?
Oo, kasi ang... Oo.
Alam mo saan ang buntot? C P Garcia na.
Kaya nga, pag twenty seconds ka, ang makakalagpas lang ng sasakyan, mga tatlo, apat.
Ang haba nun, ah. Exactly. Eh, bebuelo pa yun eh.
Di ba?
Bebuelo pa yun eh, di ba?
Pero pa yung busina sa likuran.
Ah, di ba? Hindi, it's not working. It's not working because, observation ka lang po, twenty seconds lang ninyo yung binibigay ninyo para dun sa mag-U-turn.
Hmm. May nilagay do, may nilagay do si Chairman Tolentino ng zipper.
Anong zipper lane?
Oo.
Anong zipper? <laughs> Zipper lane?
Zipper nga, yun ang concept, kaya nga zipper lane yun eh.
Bakit?
Eh, pwede mo saran, pwede mo buksan.
Ano kina? Ah, okay.
Di ba? Ang zipper nasasaran, nabubuksan. Ganyan si Chairman eh.
Hindi, keep it, keep it closed.
Ganyan. <laughs> Ako na. <laughs>
Kuya, hindi, seryoso ako.
Oo.
Mamaya, ano, kung, kung pwede natin, ano, isumug.
Mamaya, ikaw, kwento mo yung, kwento mo yung experience mo kasi motorista ka ron.
At, yes, that's my route every day.
Oo. Tama.
At hindi synchronized. Yung isa pang traffic light doon.
Alam ko, pag rush hour, bubuksan niya yung zipper doon.
Oh.
Pagtapos na, sasaran niya.
Saan kaya yung zipper lane doon?
Zipper lane. Doon din.
Hindi nga, saan doon?
Parang, walang pinagkaiba yun sa ano eh, yung uh, Uh, counterflow. Magka-counterflow ka.
Papa-counterflow siya saan?
Oh, kasi maluwag, maluwag yung papunta eh.
Alamin natin, ha? Grabe.
Yung papasok ang masikip.
Alam mo bakit? Apektado na pati yung mga galing ng C P Garcia.
Eh, siyempre.
Ang haba, no? Oy, pero kagabi, ah, paglabas ko, hahatid ko, ah, meron akong ano, I know she's tuned in, si Doktora Teresa Tostado.
Oh. Ano?
Magkasama kami kagabi.
Ba, masarap yan.
Sa mga bandang nine something, nine thirty, nandun ako. Alam mo, yung mga truck naman, talagang nandun lang sa truck lane.
Oh. Masunurin naman.
Masunurin.
Oh.
Kaya lang, pag lumabas ka ngayon ng village, ito mali din.
Ang problema, oh, ano naman,
Kasi yung truck lane ngayon, di, ano sila, ano yan, bumper to bumper sila.
sakop nila yung intersection. Oh.
Hindi ka makapunta doon sa left lane para mag-U-turn.
Dahil ha, nandun sila.
Nakaharang lahat sila, hindi ka padadaanin.
Ang laki nun.
Hindi ka padadaanin. Paano ako pupunta doon sa lane to turn left to, or make a U-turn?
Hmm.
Ayaw ko palusutin. In fact, bago ko makarating, meron ng banggaan ng kotse at truck. Sigurado ako doon, ayaw palusutin yung, ta- yung kotse. Mm. To go to the correct lane para makapag-U-turn.
Hindi, siguro. Yung mga aksidente ngayon doon, akala nila tuloy-tuloy pa. Hindi po, may traffic light na po.
Oo nga, ako na, nasa tamang lane ako at mag-U-turn, binubusinahan ako.
Kasi nasanay silang tuloy-tuloy. Oh.
Binubusinahan ako. Eh, nasa tamang lane ako, hindi pa nila alam na pwede ka mag-U-turn from there.
Yun ba sila? U-turn. Oo nga. Mm. Tondo!
Ano yan?
Eto tanong eh.
Oh.
Kasalanan bang maging mayaman?
Ewan ko.
Kung ikaw ay isang policeman?
Ah.
Hindi naman ayon kay Maro.
Sinong Maro?
Maros.
Ah, okay.
Para lang mag-rhyme. Kung tugma naman sa sweldo,
Magkano ba sweldo ng pulis? Uy, mataas rin sweldo ng pulis, oh.
uy, nineteen na, may twenty na, di ba? Mga, oh, hindi.
P O one?
I P O man, di ko alam.
Mm.
Nandun na, di ba? Mga lagpas sampung libo na yan eh.
Mm.
Oh. Pati ari-arian ni Purisima.
Mm.
Sisilipin, isasama.
Bakit?
Naku, bakit sinabi pa?
Mm.
Magkakataguan na!
Ayun ang sinasabi ko.
Oh.
Yun ang sinasabi ko naman din.
Oh, yan yan.
Tumpak ka dyan, Igan. Eh di syempre meron ng tinimbre nyo na eh. Tinimbre nyo na magla-lifestyle check. Eh di forewarned. Ah, hindi. Ano yun mo na, ilabas mo na yung mga pera natin dun sa account natin. Ganun. Eh. O kaya, itinatago. Alam mo kung hindi ba naman tuso yung mga yan, di ilalagay nila sa pangalan ng misis nila. Ilalagay nila sa pangalan ng mga anak nila. Kung gagaling ng mga yan. Di ba yung, nung lumabas yung litrato doon sa EDSA, una natin sinabi, ba, naka-brand new siya na Toyota Hiace. Baka magkano yun? Masa one point five million yun, oh, mahigit, ano? Ang Toyota Hiace. Eh, tama yan. Ang maganda dito, na leadership by example ni D I L G Secretary Mar Roxas, i-volunteer na niya yung sarili niya na mauna, no, sa lifestyle check bilang pinuno ng D I L G. At susunod dyan, syempre, ibang ano na, yung liderato na mismo, di ba? Na kayo na ang kusang loob na magsabi, o sige, i-lifestyle check nyo din kami. Silipin nyo at wala kayong makikita na unexplained, sana, ill-gotten wealth. Ang dali na, baba mo na yan, Igan. Ang programa ka na. O, ngayon kami po ay may inihandang espesyal na balitawit para sa inyo.
Et okay. Ito ay kaugnay ng
Special. Ano tanong mo kanina sa sino?
saan?
Girl ba o boy?
Ano tanong mo?
<laughs> Chiching.
Sino yung... Ay, nako, sasagutin kita.
<laughs> Yun ba ang tip?
Eh, pero dahil ikaw nagtanong, ikaw lang sasagutin ko. Gusto niyo bang malaman kung sino kasama?
Of course. Alam mo naman yung mga yan.
Ay, mga naka, aming mga pinakamamahal na mga listener.
Text Populi.
Oo. Ang, bay, kilala rin pala.
Sino yung Chiching na kasama abroad? Ay, kilala rin.
Kilala sa isang larangan ng sports. Pero may asawa.
Oh?
Dayuhan.
Oh. Pero, teka muna.
O, eh, teka, i-google, pag-google ko ang pangalan.
Google mo nga.
Halika rito. O, sige, mag-adlib ka muna.
I-google mo nga. Teka muna. So, ito ah, review ah. Baka kayo ay late sooner. Kanina, pinahulaan ni Igan, itong si Mister, na hindi siya government official. Hindi siya government official.
Mister uh, Personality. Sikat na.
Yes, siya ay sikat sa na nagpupunta abroad kasama kanyang chiching.
Sikat naman yan. Kilala yan.
Samantala, ang kanyang may edad na misis ay karatay sa ospital. Hindi siya opisyal, ngunit ang misis at anak ay nahalal na sa government position. Okay. So, nahulaan. Pinagpaano na kami, ha? Nagpa-jukebox na kami noon. Dali-dali noon. O ngayon, sabi ko kasi, gusto ko malaman kung sino si Chiching. Si Chiching ay may mister din. Aba! Anong tawag, anong tawag dyan pag nagde-debut? Yung sayaw sa debut, Rigodon?
Dibo? Sa Rigodon?
The dishonor.
Hmm.
<laughs>
Ito, alam mo kung bakit ito yung kasama?
Bakit? Kasi mahilig siya mag-golf.
Kasi, hindi, hindi, kasi,
Dahil mahilig siya mag-uminom, o ganyan.
hindi, hindi rin, hindi rin, hindi yan ang mga dahilan.
Golf, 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 hindi rin. Mag-volleyball.
Hindi kasi, yung mga account abroad, nakapangalan dun sa babae.
Mag-basketball. Oh.
Tingin nga, ay, yung, yung image.
Saan yan?
Yan.
Mga Cayman Islands yan.
Ay, sino dyan?
Mga... Saan pa ba yung mga pwede mong itago yung ano mo? Yung mga account mo? Switzerland, ano? Yung mga Swiss account, ano?
Oo.
Pwedeng anonymous, no?
Kaya tama yung duda ng ilan eh. Pag nag-a-abroad dito, nagwi-withdraw. Di ba hindi siya pwedeng mag-withdraw ng kung nakapangalan sa kanya.
Alam. Yun yung kanina yung sinasabi ko. Wala, lala, ilala.
Kasi pag sa kanya man nakapangalan, kumpirmado, yung plunder.
Kanya yun.
Ay, yung plunder.
<laughs> Yung kanya yun.
Pilanderer, pilanderer. Sabi ko, pilanderer.
Philanderer. Apo, plunderer na, philanderer pa.
Wala akong sinabing plunder. Sabi ko, pilanderer.
Ah, philanderer.
Pilanderer.
My bad, my bad, my mistake, sorry.
Sa ngalan ng Ama ng Anak ng Espiritu Santo.
<laughs>
Divine intervention kay Ali, mga kapuso. Divine intervention.
Ay, hindi ko nga kilala yan eh.
Ah, balitawit, balitawit. Stand by, Weng.
Pakita ng picture. Pakita ng picture ng Chiching.
Inaano pa namin, inaano pa namin.
Pakita ako magsasaba sa inyo.
Kung sino?
I-describe ko.
Ito po, kaugnay.
Ay, teka muna, teka muna, teka muna. Ano mo muna yung ano?
Bakit ba? Ano?
Eh, ilatag mo muna.
Ito nga.
O, latag mo.
Ito ay para kay Vice President Binay.
O, tuloy mamaya ang speech.
Alas dos.
Alas dos.
Presidential ang kanyang dating.
Eh, nung balita pa yun nung Monday eh.
Oo nga. Alangan mababago siya.
Na presidential <laughs> info.
<laughs> Hindi na ako presidential ngayon dahil na-postpone.
<laughs> Ilang beses na postpone?
Dahil ang kukulit ng magtatanong sa inyo, eh no, kung namimigay ako ng t-shirt sa Isabela.
Uy.
Ganun eh. Sabi niya, may masama ba doon?
Pero, wala open forum, no? Hindi ka pwede magtanong, no?
Ay, hindi ko alam.
Sabi, hindi pwede.
Hindi ba pwede magtanong?
Mag magpapahayag lang siya, pero walang, walang Q and A.
Okay. Para kay Vice President Binay.
Ay, baka mamaya i-postpone na naman yan, ha?
Dahil kinanta ko? Hindi na.
Hindi.
Ay, hindi. Kaya nga ang title natin ay hiniram natin sa isang yumao.
Yun. Ikaw, ah, ang bagal mo ngayon, na sinet up na nga kita, eh. Baka i-postpone na naman yan, ha?
Ayun. Ang alin? Yung chiching?
Yung, hindi.
Ang kulit mo eh.
Kay V P Binay tayo.
Ah, kay V P Binay tayo.
Baka ispop, ispostpone, ispostpone.
Oh, kita mo? Kita mo?
<laughs>
Eto na.
Oh,
Halaw sa kay Elvis, it's now or never.
baka i-postpone na naman yung talumpati na yan, ha?
No, no, dapat it's now or never. To?
Woo! Hoy! Wala ka na.
Ulitin mo, ulitin mo.
Ikaw talaga. Tumingin ka nga kasi sa ano.
Hindi, inayos ko yung audio eh. Ayan.
Para sa'yo, V P Binay.
It's now or never, Mister B P. Anong nangyari? Naghintay kami. Tomorrow will be too late.
Tomorrow will be too late.
It's now or never.
It's now or never.
Handang mag-wait. When I first saw it,
Nak.
when Tony Winnie Monsod, her heart was captured.
Winnie who? Okay. No.
Sira ang kisame,
Sira nga. Drywall nga yung dingding.
pati ang dingding, pati ang flooring.
Drywall! Vinyl! Linoleum!
May overpricing, yan ang tanong, please sagutin.
Yan ba world class? <laughs>
It's now or never,
It's now or never.
Mister Jojo,
Mister Holy Jejomar,
tell me my B P, sobra bang pondo?
tell me my V P.
Tomorrow will be too late.
Tomorrow will be too late.
It's now or never, handang mag-wait.
It's now or never.
Just like sa cake mo, sobra ang presyo.
Sa cake? Magkano?
Guess lang, pati sa kondo, may tongpats ito.
Kondo?
Sabi ni Mercado, pati ang bidding ay mayroong rigging.
Mercado? Ay, yung vice president niya. Ay, vice mayor.
Yan ang tanong, please sagutin.
<laughs> Maybe.
It's now or never.
It's now or never.
Come say something.
Come say something.
My overpricing, sobra is spending.
May overpricing?
Ito, Elvis na Elvis, oh.
Ah.
Tomorrow will be too late.
Tomorrow will be too late.
It's now or never. Handang mag-wait. Alas dos ng hapon. It's now or never.
It's now or never.
Handang mag-wait.
Hindi na nga handang mag-wait eh.
It's now or never.
Ba't gumaganon yung labi ni Elvis, oh?
Oo nga, gumagano.
Mama.
Pinay! <laughs> Tuloy mo na mamaya!
Alas dos! Nahapon!
Nag-jeng-jeng ka na ba?
Ang, ang hirap buhay ng patay.
Now na!
<laughs>
<laughs>
Okay, mga mga
O, sino yung chiching? Ano ka ba? Nakakainis talaga to. Sinabi mo na nga eh.
sana hindi sila nag-all in one. Mga kapusong Pilipino, bumabati kami sa inyo.
Sige, kumanta ka ng mag-isa mo, second voice. Kala mo, sasamahan kita? Sino yung chiching?
Ang tamaan, wag magalit. Bet.
Ha?
Bet mo, bet mo.
Bet ko?
Oh, magkano?
Bet ko?
Magkano bet mo?
Itong suha ko, ibebet ko.
Pwede na yan. <laughs> Ang mapikon ay papangit.
Nilaglag eh, no?
<laughs> Alas diyes katorse.
Thou shall not be pikon.
Mag-jeng-jeng ka na lang!